Lipat natin yung lima guys. So mayroong problema. Ah, uh, may nagtatai isa. Overfeeding lang ang takaw kasi. So yan, pansinin niyo guys. Yan. So basa yung dumi. So overfeeding na overfeeding yan guys dahil uh, napakatakaw po kasi. Yan, kita, kita niyo yung tiyan. Yan, kita niyo yung tiyan. So sobrang takaw kasi nito. Tapos meron pang hernia. So gagamutin natin yan guys. Siya lang naman, yung iba wala. Yan, tsaka doon wala. So ito yung gamot natin. Sustalin L A, pwedeng Alamycin L A, pwedeng Bactered. So ito yung available sa lagayan ko. Ito yung stock ko. So babasahin natin guys kung para saan po ito, para clear po na magka-idea kayo. Yan, dito tayo sa indication. Yan, indication. Bacterial and mycoplasmal pneumonia. Pwede po ito kapag may mga ubo-ubo yung alaga natin. Tulad nito. Ito hindi na kasi uh, mahirap na to uh, magkaubo dahil complete vaccine po ito sa mycoplasma. Pero uh, hindi nangangahulugan na hindi, hindi, hindi na magkakasakit. So management pa rin, uh, tamang alaga. So ito sinishare ko sa inyo guys dahil uh, alam naman natin kapag backyard, bihira lang magbabaksin. Yan ang kadalasan uh, kasi nga uh, walang available sa lugar. Yung Respisure one, yun yung in-inject ko dito na vaccine. So mahirap makabili nun. At uh, halimbawa kung dalawa lang yung dalawa lang yung baboy mo, so hindi ka basta-basta makapag-inject dahil hindi wala di tayo nakakabili ng tingi. So number one po talaga problema is walang mabilhan. So ito, makakatulong sa inyo to kapag naka-encounter kayo ng inuubo, pwede ito. Yan, so nagtae yung isa. Ah, yan kasi guys ang takaw. So yan yung basa, siya lang yung basa. So bibigyan natin siya ng two milliliters kasi nasa twenty kilos na po yan eh. So one milliliter good for ten kilos po kasi ito. So basahin natin. Mycoplasmal pneumonia. So enteritis, yan is scouring guys. So gamot siya sa pagtatae. Scouring. To, uh, infection, soft tissue infection, abscess, yan, foot rot, and arthritis. So napapansin nyo yung mga biik nyo na sumususo pa lamang, biglang al, namamaga yung mga paa.
Uh, wala namang pilay pero namamaga, spike-ika. So pwede kayo magbigay nito guys. So yung do, uh, dosage nito, so one milliliter good for ten kilos. So save siya sa Alamycin guys. Dose can be re-, yan. Lagi ko sinasabi guys, kapag nagbigay kayo nito, dose can be repeated after three days for severe infection. So i-follow up nyo guys, mag-inject kayo ngayon, follow up kayo after three days hanggang sa gumaling, lalo na sa pilay. Ito. So long acting po kasi siya, kaya mabisa yung gamot, matagal yung gamot yung effect niya. So ito po. So ito mag, nag, uh, nagbigay na tayo. Yan. two milliliters. Yun lang yung inject natin. So pinatayan ko ng tubig dahil malakas uminom tub-, ng tubig, malakas din kumain. So yan kasi guys, uh, kapag hindi na control sa pagpakain yan is mayroon siyang hernia. Yan, kita nyo guys. So ayun ang nasa puwet niya is natural lang po yan. Uh, namamana po yan. So lalaki yan, lalaki naman yan, dire-diretso. Basta hindi lang mabutas <laughs> yung bukol niya. So ito na guys, update, uh, fifty-seven days old. So siya lang naman yung, yan, yun lang yung basa guys. Ito wala naman. Lima doon, walo dito. So yun lang guys, kunting idea. Uh, gamot sa pagtatae, pwedeng Alamycin, Sustalin L A, Bactered. Uh, sachet po, pwede po ang Rubifen Strip, Doxylin, uh, Apralite. Yan po. Lahat po niyan guys, yung instruction nasa label na mismo. So yan lang guys, konting idea. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.